Tay! Ano yan? Benta mo? Magkano yan?
Oh.
Ay nga. Mamaya ka na sumakay. <laughs> Ba't ano yan?
Ito.
Ah.
Dala to.
Magkano to?
Bahala ka na.
Ano po yan, kangkong?
Oo.
Yung, yung iba?
Kapaya.
Binili mo ata yan eh.
Oo, binili ko.
Tapos ibebenta mo?
Oo.
Ah, kapunan lang.
Punan, punan. Oo.
Pwedeng bilhin ka ng walang kita.
<laughs> Walang kita.
Ah.
Oo.
Magkano ba bilhin mo lahat yan?
Tatlong daan.
Ha?
Tatlong daan.
Dalawang daan?
Tatlo.
Tatlo?
Oo, pati kapaya.
Wala ka nang kita doon.
Dahil sobra ako yung singkwenta.
singkwenta lang.
Oo. Kapaya, tatlo. Malalaki.
Kung bibilin ko lahat, three hundred, ayos lang sa'yo?
Oo, sige.
May singkwenta ka?
Oo.
Sige. Sure ka ah.
Oo. May singkwenta ako tubo.
Di na, di na.
Ha?
Saan pupunta?
Ha? Pabalik ko.
Saan pupunta? Ba?
Pabalik ko.
Yung?
Yung benta ko.
Hindi. Sa'yo na yan, tapos ibenta mo na lang uli.
<laughs> Oh, singkwenta.
Sa'yo na po lahat, ibenta mo din yan.
Oh, sige.
Bakit?
Taga, taga dito po kayo?
Hindi ka man makapaniwala? <laughs> Bigay ni Lord yan.
Ha?
Bigay ni Lord.
Ah, sige lang to.
<laughs> Mabait ni Lord, no?
Oh.
Kaya kaya.
Ah.
Ingat po ah.
Oh, kaya rin.
Huwag kang gagawa ng masama ah.
Oh.
<laughs> Kaya ingat na kaya.
Oh.
Bye-bye.
Oh.
Ibenta mo na lang uli yan.
Pag ano mo, pag pinawala.
Hindi, ayos na po.
Ah.
Ibenta mo na lang uli.
Bye.
Bye-bye.
Bye-bye.